Muli po, palakpakan po natin ang ating ay nasa pangangalaga ng ating susunod na tangi at marinig na rosas ng sumapang bata.
Kumawit, kumawit. Good evening, Philippines! O ngayon, nandito ulit tayo sa Sumapang Bata para saksihan naman ang kapistahan ng Sumapang Bata. Kung kahapon, kinuha na natin yung kanilang dapit, ngayon naman ay prosesyon ngayong gabi para sa aktual na kapistahan dito. Ah, na ating patron ay ang Santa Teresita ng Batang Jesus. Let's go! At ngayon po nag-uumpisa na yung ating misa. Pagkatapos mo ito, umpisa na yung ating maringal na prosesyon. Antayin nyo.
Ito sa kanyang banal na habag. Panginoon,
Kaunting kaalaman lang po sa ating uh, Santa Teresita, o mas kilala siya sa Saint Therese of Lisieux. Makikita natin ang kanyang uh, appearance ay meron siyang uh, Carmelian na outfit at meron siyang hawak-hawak na krus na napapalibutan ng mga rosas. Ang kanya pong magulang ay si Marie Azeli Guerin and Louis Martin na isang jewelry maker at watchmaker. At parehas po ang kanilang mga magulang ay debosyon ng Simbahang Katoliko. At sa English, popular po ang ating Santa Teresita na Little Flower of Jesus o Simple Little Flower, na siya po ay may maamong muka. At dahil nga po siya ay namatay sa tuberculosis, ngayon nung mga buwan bago nag-deteriorate o lumala ang kanyang sakit, nag-spend siya ng uh, pagkakataon para mas mapalapit sa ating Panginoong Hesukristo at sa Panginoong Diyos. Okay, nung panahon na siya ay malala na, na months before na kanyang kamatayan, siya ay nagdasal na mag-spend ng heaven in doing good on earth. At siya ay nangako na siya ay magsashower ng roses from heaven. Kaya po yung mga nagkakaroon ng mga suffering uh, for the salvation of soul, uh, ito ang naging dedication ng ating Santa Teresita. At siya po ay namatay noong September thirty, eighteen ninety-seven. Siya po ang pinakabata na pumasok sa kumbento sa edad ng fifteen years old. At siya po ay namatay sa edad na lamang na bata dahil siya ay namatay noong twenty-four years old. Nice to know.
Malaking karangalan sa ating Sangguniang Pastoral ng Subparokya ang tumayong Hermano Mayor ng mahal na patron ni Santa Teresita para sa kapistahan Ng ating nayon mula taong dalawang libo at dalawampu't dalawa hanggang sa taong kasalukuyan. Taglayin sa aming buhay ang mga pagpapalang ipinagtamo para sa atin ng ating pintakasi. Kaya dapat na ipagbuni ang Panginoon dahil maluwalhating nairaos ang kapistahan ni Santa Teresita sa taong ito. At isa sa lahat na din at, at sa lahat na din ng mga nag-abot ng anumang anyo ng tulong, maraming salamat po.
At ngayon po ay amin ang sinasalin ang katungkulan sa mga anak ng mga yumaong Ginoong Antonio at Ginang Amelia Suryo, ang pamumuno ng Hermana, Hermandad para sa taong dalawang libo at dalawampu't apat hanggang dalawang libo at dalawampu't anim, at bilang katunayan ay amin pong iniaabot ang Bara Alta ng Santa Cruz.
At ngayon po ay aming, amin ang isina, isinasalin ang katungkulan kina Ginang Evelyn at Erica Calayag ang pamumuno ng Hermanidad para sa taong dalawang libo at dalawampu't apat hanggang dalawang libo at dalawampu't anim. At bilang katunayan ay amin pong iniaabot ang Bara Alta ni Santa Teresita.
Sa biyaya ng Panginoon at alang-alang sa pagtitiwalang ibinigay sa amin ng sambayanang Diyos, kami, ang pamilya ng mga yumao, Ginoong Antonio at Ginang Amelia Suryo.
Buong puso at buong galak namin tinatanggap ang pamumuno ng Hermandad ng Pista ng Santa Teresita ng Niño Jesus sa taong dalawang libo at dalawampu't apat hanggang dalawang libo at dalawampu't anim.
Maraming salamat po, Father Ed. Bukas po, ikapito ng umaga, ang pagdarasal ng Rosaryo at matatag ng pamayanan ng Sumapang Bata. Magsitayo na po ang lahat.
Sumainyo ang Panginoon na inyong gabay sa landas ng buhay, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, gabay tayo tayo ng kapayapaan at maging tanda ng pag-ibig ng Diyos sa lahat.
Salamat sa Diyos.
Palakpakan natin ang Panginoon.
Tinatawagan po ang miyembro ng Sangguniang Pastoral ng Sugpa. Tinatawagan na po ang Sangguniang Barangay at Sangguniang Kabataan para sa para sa pagkuha ng litrato kasama.
Ito na ang napakaganda nating retablo. Uh, San Sumapang Bata. Tapos na po ang ating banal na misa. So mag-uumpisa tayo, magre-ready na tayo para sa ating gaganapin naman na maringal na prosesyon. Ngayong kapistahan ng Sumapang Bata na ang ating uh, mahal na patron ay ang Santa Teresita ng Batang Jesus. Kaya po, naglalabasan na yung ating mga kababaryo para maumpisa na ang misa. Okay, isa rin po sa dahilan kung bakit ako bumalik para kuhanan yung kapistahan. Alam niyo po ba na ang aking ina, ang pangalan niya ay Teresita. Kaya yung mahal na patron ng Teresita, gusto ko ulit makuhanan itong kanyang kapistahan. Dahil malapit sa puso ko, ang aking ina, at kapangalan niya ang ating mahal na patron. Kaya binabasa po lahat ng mga karo na kasama sa ating prosesyon.
Nahan ng Seriales. Ang imahe ng mahal na Poong Santa Cruz sa pagtataguyod ng Sangguniang Barangay at Sangguniang Kabataan ng Sumapang Bata. Nuestra Señora del Santísimo Rosario na nasa pangangalaga ng Sikap Kabataan.
Imahe ng pinatakasin ng ating parokya, ang mga puso ni Jesus at Maria, na nasa pangangalaga ng ating susunod na Hermano Mayor, Ginang Evelyn at Erica Calayag. Ito po ay ang mga imahe ng magulang ng ating patrona, sina San Luis at Santa Zeli Martin, na
Okay, nalabas, nakalabas na po karamihan ng mga karo. Dalawa na lang, ang Mount Carmel tsaka ang ating uh, Santa Teresita na lang.
Sita ng Batang Jesus, ang patrona, natatangi at mariling karosas ng sumapang bata.
Ayan, nasa po yung ano eh, ng Mount Carmel.
Muli po, palakpakan po natin ang ating patrona, Viva Santa Teresita ng Batang Jesus!
Tumawid, tumawid. Akin na yung idol.
Viva Santa Teresita ng Batang Jesus! Viva Santa Teresita ng Batang Jesus!
Okay na to, okay na. Ah, ito na, lalabas na ang uh, Santa Teresita. Okay, kasama natin si Sir Ray. Magtatanong lang tayo sa kanya kung paano magiging proseso ng ating uh, magiging prosesyon ngayong kapistahan. Ano ba ang magiging ruta natin?
Ah, mauna ho sa Purok tres, babalik papuntang Purok sais, papasok sa Pulo, Pagdating sa loob, alam ko maghihiwalay ata yun.
Okay? Ayun.
Tapos magkikita ulit sa intersection, babalik palabas.
Ayun.
Tapos diretso pa Purok Uno.
Purok Uno, tsaka sa bisita na uli natin. Maraming salamat, sir. Ayan. Buong purok na to na, na dinadaanan ng ating ngayong prosesyon ay ang Purok Tres. Ito po ay papunta na boundary ng Dakila. Tapos babalik, gaya ng sabi ni sir sa atin, doon sa four, five, six, tapos sa Pulo. Tapos babalik. Okay, good evening po mga katropa. Kasama po natin si ang ating kapitan ng Sumapang Bata, si Sir uh, Prisco Hernandez.
Cisco Hernandez.
Ayan, magtatanong lang tayo sa kanya. Kumusta po ang ating uh, pagiging hermano dito sa ating ginanap na kapistahan sa Sumapang Bata?
Yes, sir. Eh, maayos naman po. Okay po naman ang Okay naman po yung aming pagganap sa pagiging hermano. Masaya, maraming karanasan na ando.
Oo. Pero medyo alam natin, mahirap pong maghermano eh.
Oo, mahirap po.
Oo, pero ito, naidaos pa rin natin dahil sa ating uh, pagmamahal sa ating mahal na patron.
Tulong sa tulong-tulong din po ng aking mga kasangguni.
Ayun.
Tapos po, ah, saka po marami kaming naging event ngayon na ah, pinagtulong-tulungan mula sa kay Governor Daniel Fernando hanggang sa Mayor, hanggang sa Sangguniang Panlungsod, at sa iba pong mga uh, nakatuwang po namin sa mga event po namin.
Ayun. Okay. Oo nga. Ito po malaking tulong sa atin sa paghihermano.
Opo. Opo, opo.
Uh, maraming maraming salamat po, Kap, sa panahon natin.
Ah, thank you. Opo.
Okay, ito na ulit tayo sa boundary. Ito na ang uh, binibigyan ni Kapit Ring. Dito na yung ating boundary. Ikot na yung ating prosesyon. Ito na yung ating mga seryales. Ayan po, umiikot na yung ating uh, una-una ang ating mahal na patron sa Santa Cruz. Madilim.
Ang pinakamaganda rito, yung uh, ating kababayan dito, may libre patubig. Hi! Siyempre makitubig tayo. Happy Fiesta sa atin sa Sumapang Bata. Ayan. <laughs> Ating hermanuhan. Hindi po.
Thank you po.
Happy Fiesta! Happy Fiesta!
Happy Fiesta!
Bye!
Happy Fiesta! Happy Fiesta! Viva Apo Cedro!
Happy Fiesta!
Happy one hundred years!
Wala. <laughs> Heart of Jesus and Mary. Eh, mga bagong hermana natin. Ito ang ating magulang ng Santa Teresita. Ayan, siyempre ang mga maganda at pogi nating samahan ng katandaan ng Sumapang Bata. Ayan. Hi. Happy Fiesta mo!
Hi, hello.
Hello!
Hello. Nuestra Señora del Carmen, Mount Carmel. Ito po ang ating mga hermanidad. Hi. Happy Fiesta po.
Thank you po. Ay, saan mo ba nakikita yan? Ah, sige nga.
Hi.
Hey guys!
Happy Fiesta. Happy one hundred years ng Sumapang Bata. Hi.
Happy one hundred Fiesta.
Happy Fiesta.
Thank you.
Sige po.
Saan namin makikita at mapapanood?
Ayan po ulit ang ating uh, magagandang mga tiga Sumapang Bata.
Happy one hundred years, Sumapang Bata!
Happy one hundred years!
Mama, thank you!
Happy Fiesta! Thank you po. Okay, isa pong napakagandang piyesta ito sa Sumapang Bata. Kasi pag uh, nagpupunta ka rito, parang nung araw na piyestahan eh. Ah, maraming puno, maganda yung mga gayak, maganda ang mga mga tao, ang mga tao, mababait. Ah, syempre accommodating. At parang nung araw lang, kaya very good.
Yes!
Viva la Virgen!
Viva! Viva!
Take two! Viva Santa Teresita!
Viva!
Ay, ito na po yung boundary natin ng Bungahan. Tapos liliko tayo dito sa Pulo, sa Purok sais. Tapos babalik na doon, papunta naman sa Purok uno. <laughs> Malayo.
Aralin ko na lang.
Nasa taas. Ikaw naman. Nasa taas eh.
Shout out sa iyo!
Kaway, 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 kaway. Kaway, kaway.
Paano, hanggang dito na tayo. Medyo matagal yung ating prosesyon dahil ikot pa to sa Purok Uno. Sana nag-enjoy kayo sa ating kapistahan ng mahal na patron ng Santa Teresita ng Batang Jesus. O mas kilala rin sa Saint Therese of uh, Child Jesus Christ. Until next time. Bye-bye! At syempre, sa shoutout kami ni Gab sa kanyang mga sangguniang barangay dito sa amin sa Sumapang Bata.
Ah,
Ayan. Tsaka po syempre sa Hernandez family.
Hernandez family.
Nakakaway kami.
Hello po.
Ayan. Ayan. Happy Fiesta po!
Thank you po, thank you, thank you po.
Ayan. Masisipag natin peace and order dito sa amin sa Sumapang Bata. Si Idol Wilmer, tsaka si Idol Mor Fajardo. Kakaway kami. Chris! Tsaka Chris! Chris, tsaka Durante. Auntie. Kakaway kami. Bumalik ako. <laughs> Welcome, kasama natin ang mga pogi nating sakristan ng Sumapang Bata. Alright. At syempre, kasama naman malupit natin Tropax, napakasipag ni Idol. Si Idol Jerwin ng Anilao. Shoutout kami sa pamilya uli ng Gutierrez.
Gutierrez, saka Belmes, Cardenas.
Ayan, Cardenas family. Ay, ni Idol. Ayos. Welcome sa Madilim. <laughs> Ang ating U K C, ang United Kabalikat Civico na lagi natin kasama pag uh, meron tayong event sa Malolos. Kami. Mga marshal natin tsaka medics. Ah, ayan, malapit tayo. Happy Fiesta sa Sumapa. Ah, ito pa, ito pa. Hindi tayo kita eh, medyo madilim. <laughs> At siyempre, sali natin sila mga mami, oh. Hi! Ewan ko lang kung kita kami. <laughs> Welcome to part two! Maliwanag na! Ayan, ang ating, ano? United Kabalikat Civico! Yun! Happy Fiesta! Si Idol John Aaron Macapagal. Alright. Sumapang matanda, kakaway kami ni Idol. Alright. At syempre, mga throwbacks natin dito. Welcome! <laughs> Ito ba, ito ba? Di sila nakita. Sama natin si Idol Romel Tamayo. Shoutout kami sa Tamayo family ng Sumapang Bata.
Hello, dakila, dakila kami.
Ah, dakila pala sila tropa natin. At syempre, salamat sa pag-view sa channel natin. Okay, kakaway kami ni Idol. Alright. Eh, ito pala mga anak ni Idol, eh, pinanood tayo. Ah, shoutout kami sa mga tropa namin sa Dakila. Dakila. Alright. Ni Idol. Welcome! Kasama si Idol Chris. Tsaka syempre, ang malapit natin mga throwbacks ng Bandages.
Yeah.
Shout out. Alright.
Eh, na maliit lang.
<laughs> Ano yung mga idol natin sa M-Town. Ayan, siya shoutout natin kagabi. Kahapon, eto na ngayon si Parang Boyet, Pagdanganan, tsaka si Idol. Ang presidente ng M-Town. Yeah. Happy Fiesta syempre. Si John, si Derek, si Derek tsaka si Ah, kakal kami.
M J, si Dan, si Derek. Dan. Dan po.
Yee! Ano yung malupit na throwbacks ng Bandages. Shout out sa malupit na throwbacks.
Ay, siyempre, kasama natin ang mga magagandang mga tiga Sumapang Bata. Alright! Happy Fiesta! Natin si Idol Bricks. Sa shoutout kami. Okay, kanino?
Sa ma magulang ko.
Ah, pangalan, pangalan.
Marcel Roel po.
Ay, ah, pagkakay kami. Natin ang malulupit na bisitang pandangal. <laughs> Ay, siyempre, mga tropa natin to ng mga M T A O, tsaka mga bisita ni Idol. Okay, siyempre, nakipiesta kami. Ano pa ba? Kain na. Tapos mamaya, mamam. At kakaway kami. Bye! Eh, siyempre, sa lahat ng mga bago pala sa channel natin sa YouTube, eh, ano pa, subscribe na kayo, hit the notification bell para sa mga updated natin videos na palalabas sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Kung nagustuhan yung video natin, share nyo na. Until next time, mga tropax, keep safe and keep moving always.